Ha? You know. Good afternoon. Habang naglilinis ako ngayon dito sa bakuran, may nakita akong ano, dragon fruit. Tara, kunin natin. Let's go! Oh. <laughs> Pakita mo, pakita mo. Ooh. Fresh from the tree. Oh, kunin ko na. Kunin natin. Okay na? Oh. You know. <laughs> Woo! Look at that. Dragon fruit sa bakuran ni Almeron. Ni Yotsa Astoy. Yun lang. Peace. Cut.